Hi, this is a Sole Farm Girl. I-share ko po sa inyo kung magkano po yung puhunan sa pag-aalaga po ng inahin simula fattener.
Audio Jungle.
I-share ko po sa inyo yung actual experience and actual data po namin dito sa farm. Kung napanood nyo po yung mga videos ko at nasubaybayan po ninyo, bumili po kami noong March seventeen, two thousand twenty ng isang fattening. Ang timbang po nun is nasa seventy-nine kilos. Ang live weight po that time is nasa two hundred twenty per kilo. Ang total po nun is seventeen thousand three hundred eighty pesos. Diyan po kami nag-start na mag-repopulate noong March seventeen, two thousand twenty. Since nasa seventy-nine kilos lang po yung nabili po naming fattening that time, so hindi pa po siya pwedeng i-breed. Kaya ang ginawa po namin, nagpakain po muna kami ng two bags at saka thirty kilos na grower. Start po yan ng ano, ah, March seventeen hanggang May nineteen, two thousand twenty. Yan. So ang isang grower po that time is one thousand five hundred fifty pesos. Times two, ang total po nun is three thousand one hundred pesos. thirty kilos grower at thirty-one pesos, ang total po nun is nine hundred thirty pesos. Ang total grower feeds na napakain po namin is four thousand thirty pesos hanggang mag-A I na po kami. After po namin mag-A I, nag-start na po kami magpakain ng breeder noong May twenty hanggang August thirty, two thousand twenty. Yan, so anim na bags po yung pin-, napakain po namin. Ang cost po nun is one thousand two hundred po ang isa, times six po natin. Ang total nun is seven thousand two hundred pesos. Start ng September one, two thousand twenty, nag-ship na rin po kami ng feeds from breeder into lactation. Kasi dapat two weeks bago mag-due date po yung inahin natin, lactation na po dapat yung ipapakain natin. Yan, so from September one hanggang November eleven, two thousand twenty, ang napakain po namin na lactation is three bags lactation at one thousand six hundred po ang per bag. Ang total po nun is four thousand eight hundred pesos. So tanong nyo siguro bakit hanggang November eleven lang. Yan, kasi yung September thirteen, two thousand twenty, nanganak po yung inahin namin. By November eleven, two thousand twenty, nagwalay naman po kami ng biik. Yan. So, nasa twenty-eight days na rin po yung mga biik namin that time. And then November eleven, dyan na rin po mag-stop yung recording po namin ng expenses. Kasi by November twelve, dyan na rin po mag-start yung recording namin ng inahin po namin sa second parity po niya. Yan. So, <laughs> naintindihan niyo po ba? Yan. So, yun. Siyempre, yung sa mga biik po namin, ah, one week or na, pag nasa seven days na sila, nag-start na rin po kami magpakain ng booster feeds. Yan. At one hundred ten pesos per pack. Ang total po nun, two hundred twenty pesos. So, ang total feed cost na napakain po namin is sixteen thousand two hundred fifty pesos.
Yung dalawang booster feeds na pinakain po namin sa mga alaga po namin is nasa fourteen piglets po lahat yon. So, depende pa rin po yan kung gaano po kadami yung alaga ninyo ha. Kaya dalawang pack po yung nagamit namin. Sa similya naman po ng baboy, ang bili po namin is one thousand four hundred G P or grandparent large white kasi ang purpose po namin is for breeding. And then yung sa shipping cost naman is four hundred pesos. Pero kung ang purpose po ninyo is for fattening, yan, pwede naman po kayo bumili ng terminal line na Duroc or peitrain Duroc. Mas mura po yun kasi nasa eight hundred pesos lang. Ito po yung vaccination para sa inahin. Meron po tayong minimum na ten dose per vial. Kailangan po natin mag-vaccine ng parvovirus, one thousand pesos, hog cholera vaccine, two hundred pesos, E. coli vaccine, seven hundred pesos. So, ang total cost na mababaksin po natin or magagamit natin sa inahin is one thousand nine hundred pesos. Ang tanong nyo siguro, kailangan ba namin mag-vaccine kahit isa lang yung inahin namin? Para sa akin, oo naman, kailangan nyo po mag-vaccine, lalo na po yung mga sinabi ko sa inyo. Yan po yung vaccine na hindi pwedeng mawala. Yung sa parvovirus kasi, para maiwasan nyo na magkaroon ng mummify yung inahin po ninyo. Yung hog cholera, kailangan nyo din naman ibigay yun kasi two hundred pesos lang naman yun. Diba? Para protected na po yung alaga ninyong inahin. Doon sa E. coli naman po, para protection yon, para hindi po magtai yung mga biik. Yan. So, mas maganda po yung gawin natin mag-vaccine kaysa naman mawala, madaming mawala or mamatay na mga alaga po natin, di ba? Mas malaki po yung benefit kaysa sa cost. Yung vaccination naman na magagastos para sa piglets, syempre unang-una kailangan po natin ng mycoplasma. Kailangan po natin ibigay yon as early as seven days old po sila. Yan, so six hundred pesos po yun. Yung sa P R R S naman, three thousand five hundred pesos. So yan po yung pag nasa twenty-one days na yung mga alaga nyo ha. Yung hog cholera vaccine, ang first dose, two hundred pesos. So live vaccine po yan. Kaya makikita po ninyo dito, may hog cholera vaccine, second dose. Yan. So, pag sinabi kasing live vaccine, yan po yung minimix. So, hindi nyo na po pwedeng gamitin yan. Pag nagamit nyo at maraming sumobra, i-dispose nyo na po yun properly. Yung sa P C V two naman, two thousand eight hundred pesos. Yung A P P, ang first dose po niyan is two thousand six hundred pesos. Yan po yung tinatawag na killed vaccine. Yan. Kung makikita po ninyo dito, dalawa po yung A P P, di ba? Ito po yung second dose niya. So, blanco na po yan. Kasi pag sinabi nyo pong killed vaccine, yan po yung hindi minimix ha. Kaya pwede nyo pang gamitin yan sa susunod na magwa-vaccine po kayo. Yan. So, yung in-explain ko po sa inyo, nasa video ko na po yan actually. Panoorin nyo na lang po kung anong days or kung kailan dapat magbigay ng vaccine kasi nandun na rin po yung mga date or kung ilan days kayo magbibigay, di ba? So, manood na lang po kayo. Hanapin nyo na lang po dun sa mga videos ko sa hog or swine business, ganon. So, yung total vaccine na magagastos po natin sa piglets is nine thousand nine hundred pesos. Yan. So, ako kasi, napapansin ko, marami nagbebenta ng mga biik online. Yan. So, yung iba, sasabihin nila, uh, vaccinated na or kompleto sa vaccine yung mga alaga po nilang piglets. And take note ah, ito. Ito yung malupit. <laughs> Pag sinabi mong, ano yung vinaksin ninyo sa piglet ninyo, hindi sila makasagot kasi nga, wala silang vinaksin. Baka mamaya, ang binigay lang nila dyan, iron, o kaya vitamins. Yan. So, yung dito yung sa diniscuss ko sa inyo, di ba, walang deworming. Kasi yung sa deworming naman po, nagdi-deworm lang po kami dun sa inahin namin pag nasa one hundred seven days na. Kaya hindi po natin pwedeng i-deworm yung mga piglets. Kaya hindi nakasama sa expenses po yun. Ito, advice ko lang po sa inyo, at saka uulitin ko lang ha, huwag kayong magagalit sa akin. <laughs> Yan. So, sa mga nagbebenta po ng mga piglets, kailangan maging honest po kayo sa mga customer ninyo para alam po nila kung ano po yung isusunod nilang pagbabakuna sa mga nabili po nilang piglet. Yan. So, sa pag ano naman, piglet production po yung gusto ninyo, kahit hindi nyo na po kompletohin yan. Kasi di ba sinabi ko nga po sa inyo, yung seven days, mycoplasma po yung ibibigay ninyo. Pag uh, twenty-one days naman, ang isusunod na i-vaccine is yung P R R S. Yung sa iba naman, yung sa hog cholera, nasa forty-two days na po yun. P C V two, forty-two days. Yung A P P, forty-nine days. Uh, yung hog cholera naman, sixty-three days. Yung A P P, seventy-nine days. Yan. So, hindi nyo kailangan kompletohin yan kasi yung mga iba, di ba, pang fattening na po yung mga yon. So, sundin, sundan nyo na lang po yung video ko kasi nandyan na po lahat yan. Tsaka panoorin nyo na lang po. Yun. Ang ano ko lang, going back to my topic, <laughs> yan, nawala na tuloy ako. So, ganun po. Um, pag fattening naman po yung purpose ninyo, kailangan po ninyong ibigay lahat yung vaccine na yan. Kasi, di ba, pag nagwalay po tayo ng mga piglets po natin, syempre, hindi na po yan magdedede sa nanay nila. Mababawasan na po yung maternal immunity nila. Kaya, nandyan na po yung chance na mag, nadapuan po sila ng iba't ibang klase ng sakit. Yan. So, kailangan talaga makompleto po yung vaccine, vaccine na ibibigay po ninyo sa mga alaga ninyo. Sa medicines po, kailangan po natin bumili ng pang-deworm. Yan. Sa pagdi-deworm naman po, sa inahin lang po yun, fifty milliliters. Usually, ang ginagamit po natin, six milliliters lang po yan. Nasa nine hundred fifty pesos. Pero depende pa rin po yan sa body weight ng baboy ha. I-check nyo na lang po doon kung ilang milliliters po yung ilalagay ninyo. Uh, one spray. Sa one spray naman, kailangan po natin bumili ng one spray, lalo na pag nag-castrate po tayo ng mga biik. Yan, two hundred thirty pesos po yun. Sa Iron naman po, three hundred fifty pesos. Yan. So, yung iron, binibigay po yan sa mga piglets kapag nasa three days na po yan mga yan. So, nasa video ko na rin po yan. Panoorin nyo na lang po. Tsaka hanapin nyo na lang dun sa ano ko, playlist. Yan. So, yung sa antibiotic naman or oxytetracycline, long-acting is nine hundred pesos. Yan. So, kailangan po natin magbigay ng antibiotic, lalo na pag nag-castrate po tayo sa mga biik po natin or yung nagdukot po tayo sa inahin. So, kailangan po natin magbigay ng antibiotic. Yan. So, ang magagastos po natin lahat sa medicines, ang cost po niyan is two thousand four hundred thirty pesos. Ito na po yung puhunan na magagastos po natin. Yung cost of fattener nasa seventeen thousand three hundred eighty pesos. Yung feed cost, sixteen thousand two hundred fifty pesos. Yung similya po ng baboy, pag nag-A I, nag-A I po tayo or artificial insemination is one thousand eight hundred. Yung vaccination po para sa inahin is one thousand nine hundred pesos. Yung vaccination for piglets, nine thousand nine hundred pesos. Yung medicines, two thousand four hundred thirty pesos. Ang total capital po natin is forty-nine thousand six hundred sixty pesos. So, di ba malaki na yung puhunan sa pag-aalaga ng isang inahin? Imagine, nasa forty-nine thousand six hundred sixty pesos. Pero nga, yung iba nga dyan, mas mahal pa nga yung cellphone ninyo eh. Di ba, minsan umaabot yan ng sixty thousand, seventy thousand, eighty thousand. Eh, magkano lang naman yung isa, isang inahin pag nag-alaga kayo, di ba? Yun nga sinasabi ko sa inyo, kung malaki yung capital, syempre mas malaki yung income or yung balik, di ba? Yan. So, abangan po ninyo sa susunod na video ko po kung magkano po yung kita sa pag-aalaga ng isang inahin. Yan. So, abangan po ninyo. Tsaka yung mga dati ko pa pong video, panoorin nyo na lang po sa playlist ko para mag-idea po kayo kung paano po mag-alaga. Tsaka sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, <laughs> bahala kayo, hindi ko na kayo pipilitin. Happy farming everyone!